Mga kaakay, samahan nyo kami dito sa Malate, Manila upang bisitahin ang mga nagawa ng bibingka at puto bumbong dito mula noon pa. Kahit nga wala pa ang ber months, eh talaga nagtitinda na sila dito sa tabi ng Santissima Trinidad Parish dito sa Estrada. Tikman natin ang nagsasarapan nilang bibingka at puto bumbong overload dito mga kaakay. Tara na, kain tayo!
Hindi ko napansin. Nagluluto ako eh. Oh, namimiss ko to. No, nung malumapit yun eh. Bigyan mo na rin yung pangalawang lalabas. Ano tumalsik?
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol, hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Baba pa talaga sila, no? Dito ka ba mamaya?
Tayo'y magsama-sama,
Yan ang iluto.
bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin, masasarap na pagkain, kalidad,
Hindi ko napansin.
may respeto, dignidad, kay saya sa damdamin,
Nagluluto ako eh. Hala ka.
atin ang libutin, pagmamahal sa kapwa, lahat magkaisa. Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo. Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol, hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Kaakay, maglakbay, tara na. Di ka na mag-iisa, kasama mo kami. Ipagmalaki, ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin.
Ipagmalaki sariling atin.
Turismo Akay ni Sol, Akay ni Sol.
Akay ni Sol, Turismo
Kaya tara na, sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Akay ni Sol.
Akay ni Sol, Turismo
Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Ayos eh.
Kaakay, maglakbay, tara na. Ipagmalaki ang sariling atin.